Nagsusulat bilang libangan. Walang kamalay-malay na ang bawat letra ang magsisilbing sandata para sa kalayaan.
Matayog ang lipad ng saranggola ni Pepe, matayog ang pangarap ng matandang bingi. Umihip ang hangin, nawala sa paningin, sigaw ng kahapon, nilamon ng alon. Malabo ang tunog ng kampanilya ni Padre, maingay ang taginting rosaryo ng babae. Nay, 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 nay.
Consummatum est.
Naging malaya na mula sa sakit ng kahapon. Ngunit malaya nga ba mula sa mga mapanghusgang henerasyon?
Ganito na ba talaga ang tingin sa mga kabataan? Patapon, puro yabang at hindi tumitingin sa sakripisyo ng nakaraan.
Wala yan! Si Rizal, aaralin, pasasalamatan?
Walang kwenta. Puro lang naman paganda ginagawa ng mga kabataang yan.
Kabataan? Pag-asa ng bayan? Eh, hindi nga nila pinahalagahan ang sakripisyo ng nakaraan. Bukang bibig at walang preno. Sinasabi kung ano lang ang binibigay sa kanila at nakikita sa telepono. Ngunit ano nga ba ang totoo? Ano ang totoong kwentong kabataan na ito?
Ituring ang iyong sariling tagahawi ng ulap sa kalangitang kulimlim. Kampanang yayanig sa bawat nilalang, magigising ang lupang kulang sa dilig. Ikaw ang magsasabing, kaya mo to, tulad ng isang tanglaw sa gitna ng bagyo.
Ako.
Sigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim.
Ako. Ako. Tayo. Wika at kulturang Pilipino'y patuloy na
Ang bagong Ikaw ang liwanag sa dilim. At sa paghamon mo sa agos ng